Ani ako ang manok dako. Isa ka buok bungaan. Daw. Daghan kay ang mga piso. Pila ka buok ang piso? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Ah, isa eighteen ka buok. Yang piso. Ah. Ah, isa, isa ka buok. Inahan. Kaya mga piso daghan kayo. Guys. Ah. Ah, isa oh. Daghan kayo yung piso. Amo nang inahan isa ka buok. Ah, yung piso. O two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. eighteen ka buok. Ay ako ang manok nga namis namiso na jud. Oh, guys, daghan kayo. Oh, munto iyang ilang amahan. Now, oh. Awan, lakaw, gukod sila sa ina, inahan nila. Hmm, nabili ng uban kay nuktok pa man. Hmm. Ah, mga ilang amahan sa piso. Yo, amahan sa piso nila oh. Ah, mo nang amahan. Ah. Oh, daghan kayo yang piso. Kaya nga yung piso, isa ka buok lang mungaan. Ah, daghan nagpiso oy. Ah, sunod po sila sila ilang inahan oh. Kung asa ilang inahan, dito po sila. Oh, tapok sila. Lahi po to, lahi po tong narito nga dago-dagko na. Oh, kuha na sa kabuok. two, four, six, eight. Pero ang kini, gikan dito, eighteen kabuok. Oh. Mo to ako ang manok. Hapit na to matali. Inig ko na to. Maka sabaw og adobo nako sa kuang hinaguan nga manok. Oh. Ah, dre. Ang manukan ba? Maski isa ra ka buok ang imong mungaan pero daghag mga piso. Ah, guys.